Labindalawang kabataang sangkot sa hazing sa Santa Ana, Maynila, Kalaboso. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales, R H twenty-nine. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Naaresto ng mga tauhan ng Manila Police District o Santa Ana Police Station, Station six, ang labindalawang kabataan na sangkot sa pagsagawa ng hazing sa Santa Ana, Manila. Sa investigasyon ng M P D, binisita ng Station Tactical Motorcycle Rider Unit ang Barangay eight nine nine kung saan na-monitor nila sa C C T V camera ang grupo ng mga kabataan na tila may ginagawang kaguluhan. Agad na rumesponde ang mga pulis at nakita nila mismo na pinagtutulungan bugbugin ng mga kabataan ng isang nagngangalang uh, J, eighteen anyos na residente ng uh, uh, naturang lugar. Dito na inaresto ang labindalawang kabataan kung saan kinilala ang tatlo sa kanila na sina Elias Mark uh, ng Mandaluyong, uh, Elias Charles ng uh, at uh, Digman uh, alias uh, James na taga Santa Ana naman. Ang tatlo ay pawang mga labing walong taong gulang habang ang ibang nilang kasamaan ay may edad na katorse hanggang labing siyete anyos. Ay, ayon sa mga naarestong kabataan, bahagi umano ng initiation rites ng uh, Temple Street thirteen o T S T ang kanilang ginawa sa biktima. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Boy.